Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is ChairoPinki Vlogs. And welcome again! After a year of no vlogging, eto na ako, nagbabalik ang nag-iisang Pinko Pinko. Ayan! So ngayon, wala naman tayo masyadong i-review. Pero dun sa mga nakapanood sa akin a year ago, kung natatandaan nyo ay may nireview ako ng Thai-Fd Herbal Hormones. So, magbibigay ako ng aking final review. So, ayun na nga. Huwag na natin patagalin. Since hindi nga ako nakapagbigay ng day 2, ng day 3, like ng a month, after 2 months or 3 months. So, eto na. So, iaano ko na lang, ibubuod ko na lang sa inyo mga ka-transginger, ha? So, ayun na nga. So, itong produkto na ito, effective naman siya for me. Pero I think nag-gain ako ng weight. Yan, nag-gain. Super gain. Like the last time na bago ako inumin to ay, I mean, meron na akong laman. Pero for me, yeah, medyo bumilog ako. And kung mapapansin nyo, like yung boobs ko ngayon, like super bilog siya. Yan. Makita nyo naman, like bumilog talaga siya ng bonggang-bongga, guys. And also the skin, I think nag-glow ako talaga. Dahil maybe because of these products, this herbal hormones. So, ayan. So, sa mga iba naman na kiniklaim niya, bukod dun sa pananakit ng ulo, hindi guys. Actually, sometimes sumasakit pa rin yung ulo ko, or maybe it's not because I'm using this, or maybe because dahil stress ako, or you know, pagod sa work, or mainit. So, yun. So, wala naman ako masyadong nararamdaman na kakaiba. Like, ayun. So, ito na nga. Ito ba ay marerecommend ko sa inyo? Well, sabihin na natin yung totoo. Marerecommend ko naman siya. Pero doon sa effectiveness niya, hindi ako sure, guys. Kasi syempre, iba-iba naman tayo ng katawan. Like ako, ginamit ko siya for how many months. So, ayun. So, in-stop ko din siya. Like, siguro nag-stop ako after 6 months of using this. So, may mga ilang piraso na lang to, guys, na natitira.
So, yan. May mga ilang piraso na lang siya. So, itinigil ko na siya, guys, ha. Kasi I'm using another products. Like, yung pang everyday ko na ano, Estrofem. Ayan, favorite na mga ka-transginger natin yan. Yes. From time to time, umiinom din ako ng Androcur. So, ayun. I don't know kung gumanda ba ako or what, pero feeling ko naman fresh ako. Feeling ko lang. I don't know lang sa inyo. Kayo na mag-judge. Comment down below kung ako'y gumanda. Ayan. Need ko ng mga comment nyo. So, yon. Okay, sa mga ka-transginger ko ha, walang etchos ha. I-comment nyo kung talagang bumengga ako. Ha? Pero for me, hindi naman ako ganun gumanda. Fresh lang. Yan. Gumanda lang ang ating skin. So, yun lang. I think yun ang aking pinaka-ano result. Yes. In terms of softness naman, I don't know kung lumambot ba ako or nanatili ang aking mga transformer na ano, matitigas na mga braso, ang mga sumpa, ayan, ang mga sumpa ng mga ano, kalikasan. I don't know. So, ayun guys. So, yes. Well, I recommend this. Bumili na kayo guys para matry nyo. Huwag nyo nang patagalin. So, ayan. So, mag-review din kayo regarding to this. Baka naman mamaya ay umepekto sa inyo. So, yun lang guys. So, ayan. Thank you, thank you for watching. Comment down below sa lahat ng ano, ng mga nasabi ko, kung ito ba ay may epekto sa inyo. Ayan, i-comment nyo lang kung ano result sa inyo, ha? Okay, bye-bye! See you again!